Attorney, how are you?
Good morning, Action Art. Maayong aga sa mga tagpalamati sa imo nga programa.
Salamat gid. Kumusta da subong sa ika-third day, attorney? Uh, damo naman liwat ang nagkaladto?
Yes, uh, sa subong damo-damo uh, compared la, uh, yesterday, pero hindi man amo nakadamo pareho sa first day naton.
Hmm. Atong first day gid mo tong do hindi hindi mabangbang gid mo sa kadamo sang nagalilinyana ida, ma'am, no?
Yes, amo tong pinakadamo so far, no, sa nga nagpila para mag-file ng C O C nila.
Kung ilakip naton since Monday and Tuesday, ang duha ka adlaw ni ma'am nga registration until uh, yesterday, mga pila tanan ni ang inyo na kwan na record?
Sobra kita, sobra na kita isa ka libo, kay sang first day naton may ara kita eight hundred thirty-seven, tapos kagahapon may ara kita three hundred sixty-two ka C O Cs nga napang-receive.
Mhm. three hundred sixty-two ang kapon.
Yes.
So ang meaning, uh, mas dako-dako gid, halos doble ang gindamo gali sa primero, no?
Yes, doble gyud.
Ah, pero subong, ma'am, anong expectation nyo? Malab, mga more or less uh, subong nagalilinya kag arad ang gina-cater nyo, damo naman?
Damo naman sa subong siguro may ara man mga two hundred man siguro.
Mga three hundred. Pero daw hindi yan daw pa rin nagligad nga daw nagakinamog pa sila kay sa bisan sa pilahay daw gasalutanay.
Ay, hindi man actually ah uh, siguro nga salutanay Action Art, kundi ang natabo isa ka tawo sa isa ka grupo amo ang nagapila para sa tanan.
Mm. Linya. Oo.
Oo.
<laughs>
Siya ang nagabitbit sa tanan ng mga C O Cs. And then paglabot sa iya, maupod man dayon na ang mga wala nagpila nga upod sa iya nga grupo.
Mhm.
So amo na siya ang gagwa nga maham nga eh, ang gwa bala daw nagasalot, pero actually isa ka tawo nagapila. So since yesterday, ang ginahimo naton, gina-check na naton ang nagabitbit ng C O C kung iya gina C O C ang gina ginabitbit.
Mhm.
Ah, kung hindi iya C O C, hindi siya naton papapilahon, ginamarkahan naton ng mga C O C na lang nila.
Okay.
So kung may bitbit siya nga damo nga C O C, upod ang upod niya, siya lang iya nga to nga tatakan, ang iba niya ati mapila gid.
Ati, very good para mangin fair man, no, kay iban may mga edad na gani galinya pa sila ilaya mapalinya lang.
Yes, actually ang iba nagapangayo man nga hambal priority senior, pri- priority P W D, galing Action Art to halos man ni sa A D A, mga senior man, no, ti hindi ta makahambal <laughs> i-accommodate ta sila gid una.
<laughs> So meaning hindi na ya kwan, ma'am, no, hindi na ya ma-implement nga inang may priority lane abi nga kun kwan kay imo ya kung senior citizen sa sining filing sa C O C.
Kadamo man di Action Art sa ila ang mga senior citizen.
Sa maedad.
Oo.
Correct.
So kung i-cater, mangita pa kita sa isa ka lane para sa mga vulnerable sectors naton, medyo maayaw-ayawan gid kita, no, kag mahinay ang aton nga proseso.
Mm.
So kung whereas siya kung magpila na lang sila, mamat-amat na sila pangbaton.
Mhm. Okay. Ma'am, ato bala ang pagbaha kahapon tong nga nagsulod sa ofi- office naton? It's a good thing nga ti napangtungton nyo to ang mga gadgets, ang mga papeles. Ah, naka-inventory na kamo, why gid uh, mayo kay why gid man sang halit to nga nadulot?
Ah, actually wala ang aton nga mga equipments, nga aton nga mga equipment sinasulod na siya naton sa mega box bala, ay mga plastic box na mga dalagko, ginapangsulod na siya.
Okay.
Tapos ang mga importante nga mga documents naton gina every afternoon, no, before magpululi, ginasang-at na nila or ginatungtong sa mga tables nila. So ang kutob lang gid sang nabasa naton ang aton nga uh, supply sa aton nga bond paper.
Mhm. Mm. Ti, hindi naman na needed gid katama. Ah, kag makakuha.
Actually, actually kinanglan kaya pero ang bond paper na siya ato na siya sa bodega eh.
Aha.
Pag wala sa likod, wala na naton gina-expectar nga maglabot pag didto kag masulod man sang tubig.
Mhm.
Wala na siya sa sulod gid sang aton nga opisina.
Mm.
So, uh, amo na siyang ginagamit naton, uh, although nga di tapos naman kita sang printing sa aton nga mga listahan sa mga botante naton nga gamiton sa mga teachers naton during elections.
Okay.
Ina naman niya gilamiton naman na naton sa mga reports naton kag sa after na nga election nga mga reports.
Aha. So meaning first time ni nga ang bodega na ninyo nalabot sa tubig, ma'am?
Na nagsulod.
Nga nagsulod.
Uh, pero may, yes, kanya is upper part nga mga nagatulo, pero iniya do nagsulod siya dito sa sulod gid.
Ay sus.
So na ano na nabasa, no, ang aton nga bond papers.
Mhm, mhm. So sa nabilin nga bali tatlo na lang kadlaw until Saturday, ano ang panugyan mo sa ibang dira nga luyag uh, pa maghingagaw?
Ang aton nga filing sa C O C asa na lang sa Sabado, asa gid sa Sabado, wala na ina-extension.
Mhm.
Take note, asa lang kita alas singko sang hapon. Uh, so kit subong medyo mataway-taway kita kutob sa mga wala ay total ang mga estudyante naton wala man sang klase, pwede gid amat-amat sila, no, para nga hindi kita mag uh, laguso kag magnilalisay, no, kag may ara pa nga pag uh, uh, pag binalikanay bala sa mga formas uh, sa last day or sa uh, sa Friday abi, no.
Mhm.
Kay sa subong ni Action Art, so may magkita kita nga mga sala sa ila nga mga C O C, no, pwede lang niya kita makahambal nga okay, balik ka lang karon, balik ka lang buwas, no. Pero sa sa ano sa Friday and uh, Saturday, hindi na kita siguro ka-implement sila.
Mhm, mhm.
So kung sala yang imo yang nga formas paglabot mo di sa amon, sala ang picture mo, balik ka na lang to sa pila. Like incomplete, we will consider it as an incomplete nga C O C and we will refuse acceptance of that C O C. So subong lenient pa kita with regards to that, but uh, Friday and Saturday hindi na kita.
Okay. Pero ma'am, halimbawa, no, nga maglapse o kung maglapaw na sabi, five o'clock and then galinya pang ibanda.
Uh, padayon nga batunon naton Action Art. Pag alas singko nga, basta alas singko ara kada, kutob sa ngara sa pila na, batunon din naton.
Okay. Hmm, so more or less kung needed nga ma-extend until magulugab, eh, pwede lang ya.
Yes, amo na siya matabo sa aton sa first day naton, uh, mga alas otso na kita naka pasado na eh. Alas, alas otso, uh, uh, natapos kita mga alas otso, no? So, pero sa acceptance, pero kita nakagwa kita diriya mga alas nuwebe na kay tungod nagahimo pa kita, naga-checking, nagahimo pa sa mga report. <clears throat>
Okay. Ma'am, ah, ano ang mga activities natin after this ah, August eh, ah, or September two nga filing sa C O C sa mga teachers naton nga mga training, saan unang schedule?
Well, uh, sa ang sa mga second week sang September, mas-start naman kita sa training sa aton sa mga teachers naton.
Okay.
Uh, wala pa naman nato na finalize ang ina nga mga schedule.
Aha.
Uh, and then ang aton nga gina-tan-aw pa Action Art after sa filing September three, uh, diri gyapon sa Robinson September three and four, yung schedule man naton ang mga kandidato naton nga magabalik pala kutob sa maka-file sa ila C O C, magabalik sa amo na ang mga inadlaw, may mga schedule na sila para magtan-aw kag mag-check sang encoding namon sa list of uh, candidates kay basi bala may ma-miss kami sa encoding or mga sala kita sa mga spelling, sa mga ngalan nila, sa mga nicknames nila.
Mhm. Okay.
So, amo na nga September three and four, may checking pa kita.
Okay. So i-check ina kag ah, may tiyempo pa man tuod ang kandidato nga magkadto sa office nyo gali sila, no?
Diri kita actually gihapon sa Robinson Action Art.
Ah, sa Robinsons pa. Okay.
Yes.
So ang three and oh.
Ay para dako gihapon ang venue naton.
So three and four bali Domingo na siya kag Lunes.
Yes, Domingo kag Lunes.
Oh, i- so may mga i-print out ka muna, ma'am, nga ibutang na sa kuan lang sa gwa.
Ah, uh, actually diri man gihapon sa table kung paano sila nag-receive, paano ang proseso sa pag-receive nila, the same gihapon ang pilahay naton.
Ah, dira man gyapon. Mhm.
And then ang listahan nga gin-print out namon, tan-awon nila kung bala insakto ang uh, encoding, insakto ang spelling, or ara ang ilang ngalan, kay basi may na-miss out sa mga uh, tawag sila sa mga kandidato nga natin nag-file or basi bala kung kaisa lain gali ang posisyon nga ila nga na fill out sa C O C tapos lain ang nabutangan sa ila.
Mhm. Fill up, correct. Yes, ma'am. Mhm, mhm. Ang, ang inyong meeting upod sa P N P kag sa Army, saan na ya, ma'am, sa peace uh, and order uh, nga concern?
Nag-meet nag-meeting kita actually, nakatapos kita meeting sang twenty-four.
Okay. Mhm.
Uh, and then may mga subsequent pa ina nga meetings na matabo. Uh, and especially nga ti uh, matapos na aton nga filing sa C O C. So mabalaan na na sa P N P naton ng sino ang mga kandidato and sila na ma-assess
Mm-hmm. Alas otso treinta y siete na.
Action Hotline.
Sa mga nag-file sa ila Certificate of Candidacy sa Domingo, Pizza uno, o I mean Pizza tres gali, no? Domingo, Pizza tres, kag uh, Pizza kwatro Lunes, uh, pwede ka mo kakadto daa sa Robinsons liwat. Ma'am, sorry, ginautod ang linya naton, you were saying kay ina.
Ah, wala mo na, ah, Action Art, no? Ang ato na lang din nga ang kapulisan after sang filing sa C O C, sila na ang may uh, assess ang peace and order sang ang Bacolod City.
Mm-hmm.
Kaya ma-identify kung bala may ara barangay nga will be considered as ano na highly contested.
Aha. Ti galing mabalan ta pa na at the end of uh, filing sa C O C kung di na highly contested kag uh, di na may pinakadamo guro eh nga barangay nga maengkwentruhan na yung kapitan.
Yes, Action Art. So amo na nga may mga meetings pa nga matabo after sang filing sa C O C.
Aha. Sige, kag sa teachers pagin ma'am no, mag-plastar uh, sini kung diin sila ibutang kung in kaso may parintis isa ka barangay.
Yes, actually gina-arrange na lang na naton, no, or sila naman lang mismo nagapangita naman lang sang pwede nila nga i-side, ibayluhan, i, i, ano na tawag na exchange sa iban nga barangay.
Hmm. I see, I see. So anyway, ma'am, good luck and uh, uh, salamat ki sa tiempo unless nga may ara kay tugon in not only to the politicians, not I mean not only to the candidates kundi sa mga supporters.
Ah, ang ang ato na isa ka panugyan, Action Art, gin-ayo naton kag gina-remind naton kutob sa mga nagatuyo o mag-file sang ilang nga mga C O C, bawal lang kita magkadto sa t-shirt, nga naka-t-shirt, no? Kag uh, kung mahimo pa lang, hindi na ta magdala sa mga cheering squad naton diri sa venue naton sang filing sa C O C.
<laughs>
Take note na once na maka-file sila sa ilang mga C O C, they are already considered as a candidate. So may mga liabilities na kita against uh, premature campaign.
Mm, ah, nga may ara na nagdala sa mga Rara Girls?
Actually, wala man diri sa may babaw, pero do siguro sa kita ko sa news, uh, may ara sa may dalom, although ang saway man sila sang um, guard sang Robinsons kay wala man nila gina-allow.
Ah, gani man, gani man. Daw kabudlay man ang guro nga kapin pa kung magkadto sa Comelec na sing una ya may mga may mga gindala ka na karon nga mga drums na nga magpatik-patik kundi makatublag pa na sa tao da.
Uh, yes, Action Art, kasi basi bala ma tanaw naton kag ma-consider nga premature campaign.
Mm-hmm. Sige. On that note, attorney, salamat ki sa time. Good morning dira sa imo.
Good morning. Salamat.
Aksyon Hotline.
Pating budiga nga sa una gatulo-tulo lang gali ito, mga bond paper, may mga nagkalabas.